Para doon sa kumakain ng aso, kumakatay ng aso, tingnan nyo yan, hindi pa nga pinatay yan, pinana lang, 300,000 na yung multa kung mapapatunayan, may kulong pang kasama. Ano pa kaya? Pag natsimpuhan ka na kinakatay mo tapos kinain mo pa, kung hindi ka makukulong at magmulta. <laughs> Oh, tara, sama-sama nating panoorin tong ginawa nila sa aso.
Umabot na sa 300,000 piso ang pabuya sa makapagtuturo kung sino ang pumana sa isang aspin o asong Pinoy sa bayan ng Murcia sa Negros Occidental. Nasagip ang aso matapos makitang may nakatarak na mga pana sa kanyang katawan. Nagpapatrol, Romeo Subaldo.
Ikinagalit ng netizens at animal rights advocates ang sinapit ng aspin na si TikTok sa bayan ng Murcia sa Negros Occidental. Mistulang ginawang target ng mga pana ang kanyang katawan. Gawa sa pako at kabilya ang mga improvised pana. Umabot sa 300,000 pesos ang ipinangakong pabuya sa makakapagturo sa nanakit sa aso. Sa ilalim ng Animal Welfare Act of the Philippines, maaaring magmulta at mabilanggo ang mapapatunayang umabuso at nanakit ng hayop.
Baka yung masarap na pulutan o ulam, sa bilangguan ang kahahantungan. <laughs>